No, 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 no.
Look at the top of his head.
Hello everyone. <laughs> Yan, update na kitliwat. Yan ang adlaw. November eighteen. Maupay ng panahon. So <laughs> mangawil kita. Mansura-sura. Kay waray kita sura mga kasimpol, mangawil kita. Naton paon testingan ta ang tanglad. Para may kita pantula-tula mga kasimpol. Gamit nato na yan, no? Para matibay, diri mo utod, alam re. So let's go. Ayaw na lang yung pansin ang mga basura. <laughs> Eh. Punta makadakop kit dayon niya na pansura-sura. Bisan na pantula-tula.
Huh?
May nakubit na mga kasimpol. Paligyan. Ah, kabungkat mga kasimpol. Dako ini Aurora. Ah, nato pa. Nagkikibig-kibig. <laughs> Mga kasimpol. Katakot sa nadali. May na kita patula-tula. Marami ka. Tula na mga kasimpol. Ano yun, may kawil pa. Nautod. Let's go. Dali na, mga kasimpol. Tanggalan natin ng himbis. At ito, may nakain pa na kawil. Tanggalin natin mamaya. <laughs> May pangulam na si Yonax. Ah. Adi na ho, mga kasimpol. Grabe. Mayroong kawil pa. Tanggalin natin mga kasimpol. <laughs> Delikado. Malaking kawil mga kasimpol nakuha natin. Ayan.
Okay. Oh. Okay. Ito ang the best mga kasimpol. Tanglad, panlaban sa rayuma. Lagyan natin ng batuan mga kasimpol. Limang batuan. Ilagay na rin natin yung preskong kamatis, sibuyas. <laughs> Ayan mga kasimpol. At siyempre, pampatanggal ng langsa, luya. Ayan mga kasimpol. At lagyan natin ng pampalasa ang, yan, asin mga kasimpol. Ayos, ready ready na. <laughs> Siyempre, takpan muna natin para kumulo agad. Charan! Saktong-sakto mga kasimpol. <laughs> Yan, kumukulo na yung tubig. At ilagay na natin ang isda na nahuli natin <laughs> sa fishport. <laughs> Ang laki ng ulo mga kasimpol. Oh. Hmm. <laughs> Saktong-sakto. Baka dumating na si Missus Masarap ang higop ng sabaw. Ayan, mga kasi dalawang ulo na oh. <laughs> Bakit naging dalawa yan? <laughs> Ayan, ilagay na natin lahat mga kasimpol. Ayan. Wow, yung buntot oh. Sarap. Hmm? <laughs> Ayos na ayos talaga. Eh, sabaw pa lang ang bango mga kasimpol. Mapapahigop na naman si Yonax. Ay. Oh, parang marami yata yung kakain ah. <laughs> Oh, halos mapuno na mga kasimpol.
Ang taba
Oh, lagay natin ng, oh, ilagay na natin yung taba ng isda mga kasimpol. At buong, uh, ayan oh, pampalasa. Isunod na natin yung talbos ng kamuti na paborito ni Missus <laughs> Sarap nito mga kasimpol. Mapapahigop tayo ng sabaw. Okay. Update time sa niluto natin. Chick! <laughs> Ayan. Mukbang time na. Uh, ayos.
Mukbang.
P G Sala, Bisaya represent.
Nabugnaw ang lasa nga akong gipuy-an. Ang silang sa adlaw daw dili kita. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin huypon daw sa magakahon sa imong pahiyom. Gihangad kong langit ug nagpakiluoy nga maabot unta ang gugma mo intaw. Ang akong kakabus kung imong dawaton, gisaad ko inday, ako kang lipayon. Pagkahabog inday sa imong gipuy-an.